Pumunta ako rito kasi marami akong natatanggap na sumbong na madalas ka daw absent. Binibiling bigas, eh meron naman kayong binibigay ditong bigas, groceries. Bakit nagagalaw pa yung para sa allowance mo sa school? Ha? Michelle, tumingin ka sa akin diretso. Michelle. Michelle. Tumingin ka sa akin. Ayusin mo buhok mo, ayusin ang buhok mo. Kahit nag-iiyak ka.
Kaagapay Vlog, YouTube channel, katuwang sa paglingap. Kaagapay Vlog.
Dito yung motor natin mga katuwang. Marami tayong itatanong dito sa tatay ng mga batang sina Michelle. Maraming nag-message sa akin. May mga tinatanggap din na message ang Kaagapay Vlog sina Mark JM tungkol dito kay sa tatay ni na Michelle. Kaya lilinawin natin ngayong umagang ito mga katuwang. Sana nandito yung tatay nila. Sana nasa eskwelahan yung mga bata. Expected natin nag-aaral sila kasi yung sponsor nila lagi nagpapadala ng kanilang allowance para sa kanilang pag-aaral, sa kanilang pamasahe, pagkain, etc. Pag nagpapadala ng groceries, laging may pera para sa allowance nila sa eskwela. Kaya lang negative yung nababalitaan natin dito sa tatay. Ayan, ito na yun. Tao po! Tao po! Tao po! Tao po! Hello, Michelle! Kumusta kayo? Asan yung mga kapatid mo? Ha? Pumasok. O eh, ikaw, ba't hindi ka pumasok?
Half day lang po kami.
Wala kang pasok?
Half day lang po.
Half day. Anong half day mo hapon? Ha?
Opo.
So ngayong hapon may pasok ka. Ngayong umaga wala. Yung dalawang kapatid mo, pumasok.
Pumasok po.
May dyan mo ito oh, tinapay nyo. Ha? Para lagi kayong may pagkain.
Salamat po.
Hindi na ako nagdala nyo ng groceries kasi nung isang araw galing pa naman dito si na Kuya Mark mo, di ba? May dala ng pagkain nyo, groceries, di ba? Rice and groceries. Asan ang papa mo?
Hindi na Ata po nag-iigib.
Ha?
Nag-iigib ata.
Nag-iigib. Ganda na ng higaan nyo, ano? Double deck, no? Saan nag-iigib ang papa mo?
Nandun ata po sa balon po.
Ha?
Nandiyan ata po sa balon.
Diyan sa balon. Oh, diyan ka na lang, usap tayo. Kumusta ang pag-aaral mo, ne?
Ayos naman po.
Ha?
Maayos naman.
Maayos naman. Yung dalawang bata, kapatid mong bunso, okay lang? Nag-aaral din?
Opo.
Yung mga gamit mo naman kayo, no?
Opo.
Kailan ang bakasyon nyo?
Ano po, ngayon pong June po.
June ang bakasyon. Tapos ang pasukan?
Bakasyon na po. July ata.
July. Okay. Anong year mo na?
Grade 8 po, mga grade 9 na po sa pasukan.
Grade 8 ka.
Opo.
So, second year. High school, tama? Okay, very good. Huwag mong pabayaan ang pag-aaral mo, ha? Yan lang ang tanging tawag diyan, kayamanan ng isang tao, no? Lalo kung sa tayong mahihirap, alam mo ba yan?
Opo.
Sa mga mahihirap, importante, siyempre nakapag-aral kasi yan ang kayamanan natin, no? Diyan tayo magsisimula, ha, para umangat sa buhay. Di ba? O, kumusta yung mama ninyo? Wala nang paramdam.
Wala lang.
Wala na.
Wala na po.
<clears throat> Ngayon, Michelle, ganito. Pumunta ako rito kasi marami akong natatanggap na sumbong na madalas ka daw absent. Bakit ka laging absent?
Kasi po ano po, minsan po may sakit po ako.
O ilang beses sa isang linggo ka nagkakasakit? Kasi yung kausap ko sa isang linggo daw, baka dalawang beses ka lang pumapasok sa school. Lagi ka daw absent. O di ba may allowance ka naman, di ba? May pamasahe ka naman, may pagkain ka naman.
Opo. Napa-excuse naman po ako po kay ma'am.
Oo.
Na-chat na lang po ako, nasabi po ako hindi po ako makakapasok. Minsan po sa kaklase ko po, napasabi na lang po ako.
Oo nga. Pero ang tanong ko sa iyo, Michelle, ganito. Bakit lagi kang absent? Eh, may allowance ka naman, may pera ka naman, binibigyan naman kayo ng sponsor para sa allowance mo, pamasahe mo, din pagkain mo sa school. Ang tanong ko, bakit lagi kang absent? Di ba?
Kaya po minsan po nauwi po ako po dito, masakit po ang ulo po, tapos namaga po ang paa ko po.
Bakit?
May sugat po.
Sabi nung kausap namin, sabi ng mga nagsusumbong sa amin, madalas daw sa loob ng isang linggo, dalawang beses ka lang pumapasok. Bakit ganun? Di ba? Alam mo, Michelle, pag nagpatuloy yan, mawawala ng gana sa atin. Yung mga tumutulong sa inyo, di ba? Mawawalan sila ng gana. Baka hindi na tumulong sa inyo, baka hindi na tumulong yun. Dapat pahalagahan nyo yung mga tulong ni, ha? Sabihin mo kay papa mo, ha? Pahalagahan yung mga tulong, yung ibinibigay sa iyong pera para sa pag-aaral mo yun.
Pamasahe mo, allowance mo, pagkain sa school, budgeted na yon. Nakabudget na yon sa loob ng isang linggo, sa loob ng isang buwan. Diba? Binibigyan naman ng bigas kayo, ng groceries para sa pagkain ninyo. Iba naman yung allowance mo sa school. Diba? Dapat hindi ka nag-a-absent. Hindi naman po pwede. Ito ha, tapatan tayo, Michelle. Masabi ka ng totoo. Hindi naman po pwede yung linggo-linggo masakit ang ulo mo. Linggo-linggo masakit ang paa mo. Magsabi ka ng totoo, anong dahilan? Wala kang kinakapos ka sa pera? Kinakapos ka sa allowance? Ha? Bakit?
Ano po, minsan po ano po na ano po dito. Minsan po na ibibili na po ng bigas.
Nabibili ng bigas? Bakit binibili ng bigas? Eh meron naman kayong binibigay ditong bigas, groceries. Bakit nagagalaw pa yung para sa allowance mo sa school? Ha? Michelle, tumingin ka sa akin diretso. Michelle. Michelle. Tumingin ka sa akin. Ayusin mo buhok mo. Ayusin mo buhok mo. Kahit nag-iiyak ka. Ha? Bakit nag-iiyak ka, Neng? Bakit ka naiiyak? Sasabihin ka sa akin, Michelle? Ha? Umiiyak. Bakit ka umiiyak, Michelle?
Wala po.
Ha? May problema ka na eh. Kung may problema ka, sabihin mo sa akin. Nandito lang ako, ha? Makikinig ako ng sasabihin mo. Yung mga tumutulong sa atin, nanonood, nakikinig sa'yo. Kung may mabigat kang problema, sabihin mo para matulungan ka. Ha? Michelle, bakit ka naiiyak, ne? Ha? May gusto kang sabihin sa akin? Ha?
Wala man po.
Wala. Ba't naiiyak ka? Ba't ka naiiyak?
Wala man. Wala man po.
Hindi nga, ba't ka naiiyak? Anong dahilan ng ba't ka naiiyak? Ha? May sama ka ng loob? Ha?
Michelle, magsabi ka sa akin ng totoo. Yung papa mo laging lasing?
Hindi po.
Ha? Yung totoo ha? Tingin ka sa akin. Laging lasing ang papa mo.
Hindi po na ano lang po siya pag niyaya po ng kapatid niya po.
Pag niyaya ng kaibigan.
Nung pong kapatid niya po.
Ha?
Nung pong kapatid po na ano po na mag-inuman po kasi po minsan po may birthday.
Pero hindi naman araw-araw birthday.
Ano po.
Diba? Yung
Minsan po ng kaibigan niya po ni Lolo Ipa po minsan po niyaya.
nagsasabi sa amin, halos madalas daw ang papa mo dito laging lasing. At bukod sa lasing, Michelle, bukod sa lasing, nagsasabong pa daw, nagsusugal ang papa mo. Totoo ba nagsasabong?
Hindi po, hindi na po si Papa po nasabong.
Hindi na nagsasabong.
Hindi na po.
Totoo ka dyan sa sinasabi mo, Michelle, ha? Yung mga nagsasabi sa amin, hindi lang isa, dalawa, na pagka pumupunta daw kami dito na may dalang pera, papa mo daw kung lasing, nagsasabong. Totoo ba yun?
Hindi na po nagsasabong po si Papa, dati lang po yun.
Dati nagsasabong. Dati talagang malakas mag-inom ang papa mo ng alak. Pero ngayon, hindi na masyado.
Opo kasi po, ano po, may sugat na po siya, binabawalan na din po siya ng kapatid niya pong babae.
Tigil na. Bakit? Oh, basta't ang aking may papayo sa inyo, Michelle, ha? Pagbutihin mo ang pag-aaral mo hanggat may mga taong nagmamalasakit sa atin, nagmamalasakit sa inyong magkakapatid, gusto kayong tulungan tulad ni Lola Jet, no? O, di ba? Nanonood si Lola Jet. Anong sasabihin mo kay Lola Jet?
Maraming maraming salamat po sa lahat po ng tulong niya sa amin. Maraming maraming salamat po sa iyo po, Lola Jet, kasi po kayo po ay nagbibigay po ng allowance po sa akin po para po makapasok.
Magkano nga na yung allowance mo linggo-linggo? Yung pamasahe mo araw-araw magkano?
100 po.
100.
Opo.
Mula dito tapos babalik ka ng hapon. Sa pasahe yon. Yung allowance mo sa pagkain, magkano?
Pag nabili po ako po dun sa kantin po, ano po, 35 po yung siomai rice po. Yun na lang po yung binibili ko.
35 pesos. O ilagay mo ng 50, no?
Opo, kasama na po ulam.
O di 150 araw-araw, ano? 150 ang kailangan mo araw-araw. So sa loob ng isang linggo, 150 araw-araw. So linggo-linggo, kailangan mo ng 750. Tama ako? Ha? So yun ang allowance mo, 750. Yung 750 na yan, pag hawak mo, nasa wallet mo, wala kang ibang gagastusan yan para sa allowance mo lang yon sa loob ng isang linggo para hindi ka mag-absent. Diba? Para hindi ka mag-absent kasi kung gagastusin mo yun sa iba, talagang ma-absent ka. Kasi wala kang pamasahe, wala kang pagkain sa school. Tama?
Opo.
Tuluan na rin yung bahay nila. Eh. Tuluan yung bahay ninyo, Michelle, ano?
Opo.
Yung pinto nyo doon, sira na yon?
Opo. Ano gagawin sana po ni Papa pong pinto pero po wala pa pong pang-budget pong panggawa po ng pinto.
Oo eh. Walang panggawa. Delikado yun sa inyo. Tingnan nyo. Walang pinto. Mabuti kung lagi nandito ang papa ninyo, lalo sa gabi. Eh malayo pati itong mga kapitbahay nyo rito. Na medyo nyugan to, kakahuyan. Dapat magawa agad ito ng papa ninyo. Yung pinto na yan, oh. Delikado yan sa inyo magkakapatid. Dalawang babae pa naman kayo. No?
Opo.
Walang pera pampagawa ng pinto.
Wala pa po. Kasi pag ano na po nila sa senior po, ano po sa susunod na Huwebes pa ata po.
Pagkobra sa senyor, yung pensyon, papagawa ng papa mo.
Opo. Ata po.
Okay, very good. Pag hindi ko naabutan ng papa mo, sabihin mo sa kanya na nanggaling dito si Kuya Efren, ano? May sasabihin sana sa kanya, pero hindi ko siya natagpuan. Kung hindi ko matatagpuan, ano? Kasi sabi mo nagtatabo, ano? Tatabo. Malayo ba yung pagtatabo ng tubig?
Hindi lang po.
Sa nyugan? Ano yung balon o bukal?
Balon po.
Baloning? Okay. Malinis yun.
Opo.
Iniinuman nyo yun? Doon kayo nagiinom?
Opo.
Okay.
Sabihin mo sa kanya, may sasabihin sana ako sa kanya, ano? Kasi nabalitaan ko na lagi kayong absent. Mga nagsusumbong sa amin, nagsasabi, nagtataka sila kung bakit ikaw daw sa loob ng isang linggo, dalawang beses ka lang halos pumapasok sa eskwela. Tataka sila, napapanood nila na merong kang allowance, tapos ang pinagtataka nila, saan yung allowance at lagi kang absent. Yun, sabihin mo na ha, pag dating ni papa mo, yun talaga pinakasadya ko rito, makausap ang papa mo ha, tungkol dyan sa kung bakit lagi kang absent ha. Samantalang meron namang allowance, pamasahe mo, pagkain mo sa eskwela, ano?
Opo.
So ngayon, naabutan kita rito. Ngayon ay araw ng Martes, may pasok pero andito ka. Sabi mo half day. Mamayang hapon kami pasok. Bakit half day?
Kasi gawa daw po ng init kasi po nag-ano po si Mayor po ay.
Ah, half day lang.
Opo. Palagi na daw po kami update hanggang Biyernes daw po.
Okay. Iba-iba kasi dito mga katuwang, dito ang iba't ibang LGU, local government units, ang iba't ibang local chief executives, kasama po ang DepEd, may iba-iba na silang oras ng pasok sa eskwela para maiwasan tong sobrang init po ng panahon. Yung heat index po namin dito hindi bumababa ng 40. May pagkakataon nga na 46, 50, no, sa Bicol region, kaya grabe. Kaya marami po ang walang pasok. Madalas walang pasok yung mga estudyante, especially yung sa elementary, mga bata. So dito half day ka hanggang Biyernes, half day kayo. So pamasahe mo lang 100, yun lang. Kasi wala ka namang ano eh. Dito ka nakakain, ano? Okay, tipid ng konti, ano? So malalaman ko yan, Michelle, kung nag-absent ka, ha? Di ba? O, ingat kayo lagi, ha?
Opo.
O, ingat kayo, ingat kayo.
Maraming maraming salamat po Kuya Efren sa lahat po ng tulong po ninyo po sa amin.
Lalo na yung mga ano, pasalamatan mo una siyempre, si Lord, si Papa Jesus, ano?
Opo. Opo.
Pasalamatan ninyo ang Diyos pagkat si Lord may mga taong ginagamit para kayo ay matulungan ng magkakapatid.
Opo.
Na inabando na kayo ng inyong nanay. Wala nang paramdam sa inyong nanay ninyo, no?
Wala na po.
Wala na talaga, kinalimutan na kayong tuluyan, ano?
Opo.
Ayun, lagi kayo magdasal, magpasalamat sa Diyos dahil hindi siya tumitigil na tulungan kayo. May mga tao siyang ginagamit para kayo bibigyan ng tulong, ano?
Opo.
Para kayo ay madalhan ng tulong ninyong magkakapatid. Yung tatay mo naman, si Tatay Nestor, Kuya Nestor, hindi makapaghanap buhay ng maayos sapagkat hanggang ngayon may sakit pa, no? Yung mga sugat ba niya, sugat-sugat pa rin?
Opo, maga na po.
Maga na? Oo. Talagang bawal sa kanya mag-inom. Sabihin mo sa kanya, ha? Doon sa sakit niya, bawal sa kanya mag-inom. Ha? Wala siyang iniinom na gamot?
Wala na po, ubos na po yung mga gamot niya po. Kuya Efren, sana po matulungan po ninyo po si Papa po dahil po malala na po ang kanya pong sakit. Paano po pag wala na po si Papa, paano na po kami pong magkakapatid po. Sana po matulungan po ninyo siya.
Yung gamot na kailangan niya, ano? Oo nga naman, ano? Paano na lang kung hindi man sa hinahangad natin, mawala si papa mo. Pag napabayaan tong sakit niya, hindi basta-basta tong sakit niya. Eh. Naalala ko yung tinutulungan naming isa noon, si Ate Melody. Matagal, 2 taon naming gamutan, tapos doon din napunta sa wala. Namatay din si Ate Melody. Pareho ng sakit nito. Nakikita ko yung sa balat kay Kuya Nestor. So nga naman, wala na silang nanay. Paano kung mawawala pa yung kanilang tatay? Diba? Ito yung sira na yung ano nila, kusina nila. Ayan. Delikado to. Wala nang pintuan yung kusina nila. Oh. Paano sa gabi kung wala yung tatay nila? Paano na lang magiging kalagayan dito ng mga bata, babae, sina Michelle? Na ako, Ning, ha?
Opo.
O, ingat.
Bye-bye po.
Ingat kayo, ha? Yung mga kapatid mo, uwi na yon.
Opo.
Tanghali, ha? May bigas pa naman kayo, ano? May groceries kayo, ano?
Opo.
Okay, may pansaing kayo.
Meron po.
Okay, sige, sige, ha? Ingat kayo, ha? Bye-bye.
Bye-bye po. Maraming maraming salamat po.
Ayun na. Hindi natin nakausap si Kuya Nestor. Sana masabi na lang ni Michelle dun sa tatay niya yung sadya ko dahil dun sa mga sumbong na nakakarating sa amin. Maraming salamat po. Mega love shout out sa lahat ng ating katuwang abroad. God bless you more.